Yan, nagtataka ako kasi ang tagal nilang nag-aano. Ang tatagal, ang tagal na nilang naglilimlim. And then I check, wala na yung egg. Literally, I don't know kung saan napunta. Wala na talaga yung egg. Baka may nakapasok. Yan o, oh, walang egg. At sila, since maternal instinct nila, kala nila may egg pa sila, limlim sila ng limlim. So right now, hawiin ko na to. Then, papalabasin ko na sila. Kasi wala na eh. Ayan o, kita mo, gutom na gutom. Paano hindi magutom na gutom yan? Kaya ang tagal niyang hindi nakakain. Hmm. Kasi pag naglilimlim sila, hindi sila bumababa. Oh. Wala talaga yung egg. Meron pa yung isang egg eh. Sabi ko, by this time, dapat napisa na. Hindi niya binantayan, ha? Kayong dalawa. Hindi niya binantayan. Hmm. Kailangan ko silang kunin doon. Ayan o, gutom na gutom. Si Chiki. Si Princess. Kain. Baka may nakapasok na pusa. Ayun. Mamaya may ahas to eh. Wala naman tong ahas dito kasi malinis dito eh. Walang damo-damo or whatsoever. Tingin ko pusa yan. Lagi naakyat ang pusa dito. Nakaraan lang to oh. Ang pinalitan ko, nandyan pa yung egg. Wala kahit shell. Wala. Wala kang makita. Bakit? Inano naman nila? In-out? In-out na naman siguro nila. Labas na ako. Kawawa to. Nag-a-assume na may nililimlim pa din sila. Tapos wala na pala. So right now, tataob ko tong ano nila.
Para mag-start ulit sila mag-itlog. Kasi kung hindi mo siya natutulu-, tuturuan, tutulungan, uh, oy, wala na, hindi na kayo mangingitlog. Labas sa Chiki. Chiki, baba na. Mm. Wala nang egg. Mm. Wala na. Mm. Baba na. O, kita mo, hindi pa din siya bababa. Mm. Akala niya talaga may egg pa. Hindi yan mangingitlog eh. So, I have to get this. Mm. Tingnan mo, oh. Lilipat pa talaga yan. Pero, you have to be aware na wala ka ng egg. So, how should I do that? Ay, alis! Mm. Kunin ko muna ng mga ilang araw, tapos ibalik ko din mga after ilang days. Na-realize lang nila na wala talaga silang egg para limliman. Kasi nagtataka ako, why? Sabi ko, katagal-tagal na, hindi pa din napipisa. Nung last time kasi, napagsilip ko, nandyan pa. Kasi hindi talaga to bumababa si Chiki. Grabe talaga siya. Si Tisa, si Princess bumababa yan. Si Chiki hindi talaga. So, kunin muna natin to para ma-realize nila na wala pa talaga silang egg. Mm. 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 Ako, delikado yan.